Agosto 26, alas 6 ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing mayor, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, nabasa ko po yung mensahe ninyo kahapon dahil National Heroes Day po kahapon. At nabanggit niyo po ron na hindi lamang ang mga kilalang bayani ang dapat na parangalan, kahit yung mga simpleng tao. At sinasabi niyo rin po na merong magagawa po pwedeng maging bayani din sa simpleng pamamaraan ang mga simpleng mamamayan natin. So, ito po ang ating pong pag-usapan.
Oo naman, Ka Diego.
Bigyang paliwanag pa. Ano po, Mayor?
Oo naman, Ka Diego.
Opo.
Magandang umaga po mga kabayan ko. Nasabi ko sa aking pahayag na hindi lang naman yung mga bayani ng panahon ng Kastila o panahon ng Hapon o panahon ng Commonwealth, panahon ng Amerikano, o ang dapat natin parangalan.
Amerikano.
Eh kasi minsan kasi pag sinabi bayani na, eh, mga patay na to eh. Di ba? <laughs> Bago ka maging bayani, patay ka na. Bago ka nila kikilalanin bayani.
Kinakailangan mo na mamatay.
Pero malaking ambag sa history ng Pilipinas yung ginawa ng ating maninuno na kung saan nagbuwis sila ng buhay para sa ating sariling kasarinlan, nagbuwis sila ng lahat ng kailangan ginawa nila para sa ating bayan.
<laughs> Opo, opo, opo. Oh, yan.
At ako naman, sinasabi ko naman na talagang dapat natin silang parangalan. Pero hindi lang dapat sila.
Hindi lamang dapat sila.
Pwede natin parangalan kahit buhay pa isang tao. Isang simpleng mamamayan na gumagawa ng maganda para sa bayan.
Simpleng mamamayan.
Pwede silang maging bayani sa simpleng pamamaraan. Kagaya ng tingnan mo ka, Diego, itong ating mga OFW.
OFW.
Mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Alam mo ba kung gaano kalaki ang remittances nila na pumapasok sa ating bayan?
Opo, opo. Opo.
Malaking ambag yan sa ekonomiya natin na kung saan kahirap maging malayo sa pamilya, tapos para na magtrabaho doon, para maibigay mo yung magandang kinabukasan ng mga anak.
Opo.
Isang simpleng bagay yan na hindi napapansin ng ating pamahalaan na kung saan dapat din silang sabihan na sa simpleng pamamaraan nila, bayani ang turing dapat natin. Katulad ng magsasaka.
Ayan, magsasaka po.
Sila ang nagbubungkal sa bukid. Sila ang rice producer, pagkain natin para may makain tayo sa araw-araw sa ating hapag, di ba? Isang simpleng pamamaraan yan na kung saan naging bayani sila sa kanilang pamilya, sa ating pamahalaan, kahit hindi masyado napapansin, di ba? Tingnan natin itong mga ano, itong mga Yung mga tricycle driver, jeepney driver, di ba?
Tricycle, mga Opo.
Kung minsan nga, mga tricycle driver nga, nakita ko sa simpleng pamamaraan, nagiging bayani. Minsan may naiiwang mga pitaka, cellphone, bag, sa kanilang sasakyan, isinusoli.
Opo, opo.
Iyan, simpleng pamamaraan ng pagiging bayani. Yung mga kabataan naman, Ka Diego, tingnan mo, maraming kabataan na nag-aaral, pero kapos sa mga pangailangan.
Opo.
Alam mo itong mga to, talagang bilib ako sa kanila. Ibang, minsan pinagkakasya kung ano man maibigay sa kanilang mga magulang. Minsan, nagpa-part-time job. Ha? Nagtatrabaho, nag-aaral. Simpleng pamamaraan.
Opo, opo.
Na kung saan, pagdating ng araw, pag sila nagsipagtapos, makakatulong sa ating bayan. Yung mga ganong simple ba, Ka Diego?
So, Yung pong mga mamamayan na sa araw-araw na ginagawa nila na nakapagbahagi po
di ba? ng konting bagay.
Ng konting bagay, hindi lamang para sa sarili nila, kundi para rin sa community, para sa ating bayan.
Oh, kunwari, Ka Diego, yung kunyari nakita mo may dumi sa kalsada, di ba? Pinulot mo yung dumi, nilinis mo, isang simpleng pamamaraan yan.
Pamamaraan po yan.
Di ba?
Opo.
Kunwari, Ka Diego, may nakita kang aksidente. Hindi ka nanood lang. Tumulong ka.
Tumulong.
Para maisalba ang buhay.
Opo.
Nung naaksidente na yan, isang simpleng pamamaraan yan ng pagiging bayani.
Kaya ibig sabihin, Mayor, ang mensahe mo rito, no, kahit sino, basta't gugustuhin, pwede maging bayani.
Sa simpleng pamamaraan.
Sa simpleng pamamaraan.
Sa simpleng ambag.
Sa simpleng ambag.
Sa ating bayan, simpleng ambag sa kapwa, pwede natin ituring na bayani sa simpleng pamamaraan.
Opo.
Of course, mayroon tayong talagang national hero na talaga nabansagan ng national hero. May pagkakataon din na yung mga, tingnan mo yung ating mga kapulisan, kasundaluhan.
Opo, opo.
Di ba?
Opo.
Ay, ibinubuhis nila kanilang buhay para sa kapayapaan ng ating bayan.
Opo.
Di ba? Ando sila nakipagpunta sa bundok, Nakipag-ano sa mga masamang loob.
Opo. Opo, opo, opo.
Di ba? Nandyan sila na itinutugis yung mga magnanakaw, mga mamatay tao.
Opo.
Tinutugis nila. Iyan ay simpleng kabayanihan na yan sa ating mga kasundaluhan, sa ating Armed Forces of the Philippines. Di ba?
Opo. Ay, So, ibig sabihin nito, Mayor, sa mensahe po ninyo, parang ito po ay pakiusap na rin ba sa mga <laughs> ilang individual?
Kasama yan.
Sana ilan lang. Na medyo
Hindi naman ilan.
Parang walang pakialam pa sa kapwa, tapos hindi lang yun, kundi minsan kahit alam nilang nakakasira, mali, ay patuloy ang paggawa ng mali.
Mali na. Ginagawa pa nila. Oo <laughs> naman, Ka Diego. Saka siyempre, yung simple, yung bang sinasabi ng good governance. Di ba, kahit pa paano makakatulong ka sa ating bayan.
Ayan. Mm. Mm.
Yung, basta, Ka Diego, sa akin, parati ko sinasabi, habang kaya mo, gumawa ka ng mabuti sa bayan, gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa, yun ay simpleng kabayanihan na maituturing ko.
Mm. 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 Opo.
Para sa akin yung Ka Diego, para sa akin.
Opo, opo, opo.
Yun ang ibig sabihin. Yung gawin mo na yung anong tamang gawin habang ikaw andito pa sa mundo.
Oo.
Simpleng kabayanihan na yan.
Oo, opo. So, eto ang dapat natin maging gawi. Araw-araw, kung mayroong pagkakataon na gumawa ng hindi lamang para sa sarili mo, kundi para sa kapwa, gawin na po natin.
Gawin mo na. Oo, kasi pagka ang inaasahan na lang natin ay tulong galing sa munisipyo, tulong galing sa nasyonal, tulong sa kung sino man tumutulong sa atin, eh why not na makatulong din tayo kahit papaano?
Opo. Oo. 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 Opo, opo.
Diba? Magtulungan kasi dapat na umpisahan na natin ang pagtutulong, pagiging matulungin, gumawa ng tama para maayos na ang ating bayan.
Mm. Oo. Mm. Ayan. So, hindi lang pala kahapon dapat <laughs> pinagdiriwang ang National Heroes Day, no?
Hindi lang kahapon ang pinag-uusapan dito. Eh, ang sinasabi ko nga dito, Ka Diego, ang sinasabi ko nga, tama, ako naman, tama naman talaga may mga pambansang bayani kasi hindi natin nakuha ang ating kasarinlan, kundi dahil sa kanila.
<laughs> Opo. Oo.
Iyon naman talagang parati natin talagang ipinagdiriwang ang National Heroes Day.
Oo. Opo.
So, parati natin sila naalala sa kanilang pagpupunyagi para sa ating kasarinlan.
Oo. Opo.
Eh, pagkatapos nila, tayo ba ay mananatiling nakatingin sa nakaraan? Tingnan naman natin ang kasalukuyan, ang hinaharap, tayo mang buhay, iambag para sa ating bayan.
Ah, opo. Yung tayong mga buhay, <laughs> ano po pwede nating maging ambag? Ayan. Ayan.
Ibang ibig ko sabihin eh, yung nakaraan, talaga naman binibigyan natin ng pansin.
Opo.
Bakit yung nakaraan lang? Bakit hindi yung ngayon, kasalukuyan, at sa hinaharap?
Ngayon, ayan. Oo. Ayan.
Para ipakita naman natin yung kahit na ba anong klase, simpleng bagay na maitulong natin ay isang kabayanihan na para sa akin, na maituturing na kabayanihan.
Ayan. Opo. Ayan, mensahe pa po ninyo sa ating mga tagapakinig. Kaugnay nga po sa pagiging bayani ng kahit sino ay po pwede.
<laughs> Mga kababayan ko, magandang umaga. Ang ating kahapon, tayo ay nagdiwang ng National Heroes Day.
At taon-taon na pinagdiriwang natin yan. Ang sa akin, sana hindi lang taon-taon o minsan lang sa isang taon natin pinagdiriwang ang National Heroes Day, kundi kung maaari, araw-araw natin ipagdiwang ang National Heroes Day sa kabayanihan ng ating mga ninuno. Yun po ay nakaraan at dapat naman ngayon kasalukuyan at sa hinaharap. Dapat naman tayong lahat ay gumawa sa simpleng bagay na makakatulong sa ating kapwa. Para sa akin, isang kabayanihan na na maituturing sa bawat isa. Kaya po, mga kabayan ko, magandang umaga at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.